5, 4, 3, 2, 1, go!
Guys, andito na kami. Ayan si Sis Chu, ang sexy.
Sexy daw, oh.
Sexy ka. Grabe siya.
Sexy niya kaya.
<laughs> Nahiya siya.
Kita na kami sa artista ka ngayon.
Correct.
Tapos pala ano ngayon?
So, ang bida ngayon.
Bagong ano ay ah. Oh, si Sis Mels.
Lalabas ka ulit. Nangyari, parang nagtampo yung aircon doon. Kaya hindi namin nagamit.
Ayan guys, andito na kami kay Sis Chu. <laughs> Hindi nagpapakita yan, pero oh, tingnan mo naman. <laughs> Di ba?
Dapat
Hindi siya nagpapakita, pero tingnan mo naman siya.
Yes lang kami nagbakasyon.
Ang hirap na walang tulog, oh.
Tapos ano, nagtampo yata yung aircon.
Haggard. Haggard ang lola niyo.
Ako din, <laughs> hindi nakapag-retouch.
Wow naman.
Saan ka pa?
Dito, ma.
Grabe, kaya pala pa-surprise. Sige lang, lakad ka lang. <laughs>
Dapat ka lang.
Ayaw niya talaga maglakad.
Lakad ka lang.
Nahihiya siya.
Kabila.
Dali na!
Sige lang, Sis Chu. Kaya pala sabi nung asawa niya, <laughs> Sis Alma eh, Korean daw siya.
Ano?
Oo, di ba?
Sabi nga, tapos sabi
Korean at...
Naman tuloy, naiiyak.
ni Sis Alma, sana kasama ako dyan.
<laughs> Sige lang, lakad ka lang.
Oh, sabi niya, pupunta daw siya pag may time daw siya, pupunta daw siya.
Oo nga. Pagbalik siguro nung ano niya.
Sabi ko, sige, bumalik ako. Saan kayo pupunta?
<laughs> Lagpas-lagpas na. <laughs> Saan kayo? <laughs> Kasi naman,
Akala mo alam, no? Dire-diretso pa kami.
ang ingay natin.
Maingay talaga.
Mainit, oh, diba?
Okay na yan, sanay kami sa init. Ang aming condo. Check.
Ayan guys, andito na tayo sa condo ni Sis Chu.
Mainit, diba? Kasi nga, hindi nag-aano yung
Nagluto siya.
Uy.
ano, aircon.
Oh, diretso talaga?
Sige, okay lang. Ano nga, ang tsinelas mo?
Okay lang, sanay ako nakapaa.
Huwag ka na magsalita.
Ako hindi. Hindi ako sanay lang nakapaa.
Pwedeng sumilip.
Sanay ako nakapaa.
Sige, baba na.
Andito na tayo sa condo ni Sis Chu. May pa-humidifier pa siya, oh.
Yan, may yung ano yan?
Andyan yung swimming pool.
Swimming pool, oo.
Ah, Sis Chu!
Patay ko na tayo. <laughs> Oy, wala akong ibang na ano.
<laughs> Tingnan mo naman, grabe siya. Oh, ang sexy, ang payat. <laughs>
Hindi pa kami nag-grocery, bukas pa kami.
Ay, nako, Sis Chu, wala rin akong bit-bit. Bahala ka dyan. Bigla-bigla ka.
Ano?
Ano to, palitan? Ayan, bigay ni Sis Chu.
Kayong dalawa Oy, kailan kayo
Wow naman!
Tapos ito galing kay Sis Mels.
magkikita nila?
Wala akong bit-bit. Na.
Pagdating.
Kailan kayo magkikita nila, ano, Mama John?
<laughs>
Sama ang cutex ko, oh. Ngayon wala ako nag-cutex nung bago ako pumunta dito.
Ito na, pag-cutex lang.
Kain, guys.
Eh, <laughs>
Kain tayo sa ano, hinanda ni Sis Chu.
Sa kamay ko. Masarap.
Sarap.
oh, masarap. Okay lang naman, dati lang. Manok.
Natikman ko na rin ang luto ni Mami ko. Ano yung kanta ni Sir JL?
Can't hurt myself, I fall in love with you.
Gusto ko rin yun eh.
Ano nga ba yan? <laughs> Ano ang title nun?
But I can make you see it through. There's something only love can do.
Ay, kuha na. Pang dalawa ang tao.
A fool was tomorrow, reaching back for yesterday.
Ha?
I won't turn my head in sorrow, we should go away.
Kaya, pag ano, hindi naman nag-ano.
I'll stand here and remember just how good it's been, and I know I'll never love this way again.
Kaya lang
Ay, kanya-kanyang. Ayan, uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Maraming salamat kay Sis Chu.
Ayusin natin yung lakad natin kasi hindi na ako pahubad ako sa kanila. Mga sexy, okay.
Ayoko, may bit-bit ako.
Wait lang, ang tsinelas ko, paano ko
Ayan guys, pauwi na kami.
Let's explore.
Andun si Sis Chu.
Uwi na kami.
Sasakyan nila, naghihintay na.
Thank you, Mami Cho. Thank you so much sa mga pasalubong, sa lapad na binigay mo. <laughs> Hoy, sa lapad.
Sabay ganun.
<laughs> Mami Cho, Mami Cho, salamat sa lapad.
Nandiyan na yung ano nyo, yung cab nyo.
Andyan na daw yung Grab.
Nandiyan na.
Ang sexy niya, no? Yan.
Nandiyan na.
Maghintay siya, kailangan niya ng pasahero.
While waiting for the elevator. Ayan.
Tagal pa. I-open ko pa din. Wifi tayo.
Lapit kasi. Yan. Kita mo naman, ang sexy. Grabe siya, oh. Oh. Hindi nagpapakita sa mga video yan, pero tignan mo ngayon.
Oh, ha?
Oh.
Mami Cho!
Pakatitigan nyo, si Chumasinas.
Kala niyo si Mami Cho? Gagaya-gaya na yan. Sexy yan.
Ah. Ayan guys, si Chumasinas. Hindi nagpapakita sa mga video. Ka-sexy, oh.
The mystery girl yan.
My gosh. Ayan.
Mystery girl.
Chumasinas reveal. <laughs>
Kikita. Ay, may mga ano. Mamaya ha, kunyari lang yan.
Mga jowang mga Pilipina? Oh, Korean, Korean.
Bantay mo yan. Baka gumagawa ng mga effects.
<laughs> Kaya nga.
Delikado yan.
Ang tagal guys ng ano oh. Tingnan mo. Kanina pa namin pinindot.
May camera pala dyan, no? May camera.
May CCTV.
CCTV. Ano?
While waiting for the elevator.
Ground pa. 2.
Oh, mag-TikTok muna kayo.
Waiting.
<laughs> Oh.
TikTok pala ito.
Yan. Yan.
Ayan ata ang hindi mo mapapagawa sa akin. Magsayaw. Okay, ta, nag-TikTok na si Mami Mel. So, <laughs> kahit walang sa music.
Hindi, pinakatawa ko na yung manunood ngayon.
Lumagpas.
Nag-joke mo.
Ano naman guys, wala akong bitbit pagpunta. Ngayon, pinabitbit.
Walang bit-bit.
Wala akong bitbit kasi GCash ko na lang. <laughs> I-GCash ko na lang. Naka-record.
Ano ba record na?
Walang signal.
Wala.
Hindi kita makita eh. This is true. Baka nandyan. Diyan na? Parang ayaw maghiwalay eh. Bye, Sis Chu! Yan, hello guys! Good evening! I'm home! Galing dun kay Sis Chu, Chu Masinas. Ayan, galing kami ni Sis Mels, Mami Mels Channel sa kanilang tinitirhan na condo sa may MOA malapit. So, yan. I'm glad na nakita ko rin sila. Sis Mels, pangalawang beses ko na siyang makita. Si Sis Chu. Ay, ang cute-cute ni Sis Chu. <laughs> Napaka ano niya, napaka slim, ang payat, pero ang cute, ang ganda ng katawan niya. Akala ko dati si Sis Chu ay maliit lang siya. Pero hindi, medyo matangkad lang ako ng konti sa kanya. Pero ayun, mataas rin pala siya. Ang sexy niya, in fairness. Sis Chu, gumaganyan ka pala. <laughs> Sis Chu Masinas reveal na ngayon. Ayan. Ayan, so guys, wala akong bitbit pagpunta kasi wala na akong time bumili ng mga dadalhin ko papunta doon. Kasi ano eh, ano ba to? Wala sa ano eh, wala sa plano kung kailan. Basta sinabi niyang punta kayo, ayun, pumunta naman kami ni Sis Mels. <laughs> Buti nga Sis Mels, meron siyang bitbit. Pero ako talaga, wala talaga akong bitbit, promise. Pag uwi ko, ang may bitbit na ako. Pero yung papunta, wala akong bitbit. Kaya pag uwi, aba, may bitbit na ako. <laughs> So yun, papakita ko sa inyo kung ano. Sabi ko nga, Gcash ko na lang. <laughs> Sila na ang bumili. <laughs> Ayan. So, maraming maraming salamat, Sis Chu. Ang bait. Napaka-accommodating. And, ayan, pinagluto niya kami ng lunch. And merienda. Ah, may pa-take out pa.
Thank you so much, Sis Chu, sa iyong hospitality. Napakagaling tanggap ng bisita as well as yung kanyang mga pamangkin. So, yon. So, ulitin, Sis Chu. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga <laughs> bit-bit ko pag uwi. Papunta wala akong bit-bit. Pag uwi, may bit-bit na. So, ayan. Diyan lang kayo, guys. So, yan. Ito na nga. Isang ano yan. Isang, anong tawag dito? Eco bag. <laughs> May eco bag na akong dala pag uwi. Dahil dito sa, eto, galing kay Sis Mels to. Mami Mels Channel. Ayan. Tapos ito, itong tatlo na to. Ano to? Pili. Sweet pili. Candy. Pili candy siya. Dala ni Sis Chu from Bicol. Ayan. Pili nut jar. Ayan. So, pili. Ito sa akin. Tapos ito, may isa sa dalawa. Meron daw akong pinapabigay niya dun sa dalawang friendship din. So, yan. Tapos, oh, inubos niya yung laman na chocolate ng ref nila. Wala naman daw kasing kumakain. Sabi ko, bigay na lang kay Sis Mels. Hindi. Hating kapatid. <laughs> Hating kapatid, sabi niya. Kaya, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Mga ano, mga candy ng ano. Ito galing Japan daw to. Masarap siya. Masarap to. Thank you so much, Sis Chu. Wala naman na daw kasing kumakain. Baka masira na naman daw sa rep nila. Parang yung mga kape. <laughs> Peace. Ayan, oh. And this one. Ayan. Galing din kay Sis Chu to. Alam niyang mahilig ako magkape. Kaya, cup mug na naman yung binigay niya. Tapos pinatake out niya yung ano, yung tuna spaghetti na ginawa niya. Masarap siya, guys. Ayan. Ubos na ng mga ano, mga anak ko. Ayan. So, ayan. Buksan natin tong bigay ni Sis Mels. Sabi ni Sis Mels, matutuwa daw ako sa bigay niya. Thank you so much, Sis Mels and Sis Chu. Maraming salamat. Sabi ko sa inyo, i-Gcash ko na lang yung bibigay ko sa inyo. <laughs> Joke lang. Ayan nyo, pag nakaano ako, pag sumahod ako ngayon, ngayong buwan na to. Ayan. Ayan, grabe naman siyang makapagbalot. Ano kaya to? Surprise pa surprise. Ayan, sisirain ko na si Smells. Ano kaya to? Ayaw magpasilip. Ano to, paso? Paso ba to, si Smells?
Ayaw. Sabi ko na nga be. <laughs> Mami Mels. <laughs> Sinisilip ko pa lang, alam ko na yung laman niya. Ay ano, hulaan nyo kung ano yan. Di ko pa nilalabas. Oh, tama pala ako ng hula, Mami Mels. Ano ba yan? <laughs> Thank you so much, Sis Mels. Mami Mels Channel. Maraming maraming salamat. Paso to guys. Kahit hindi ko pa nakikita yung kabuuan, silip ko pa lang, alam ko na napaso. Ayan, wait lang. Ilabas lang natin. Dali. So, ayan. Ayan na siya. Oh. Paso nga. Mami Mels, oh. Alam niyo yung weakness ko eh. Oh, ayan guys. Paso. Tapon na natin yan. Oh, diba? 3 pieces na paso. Talagang nag-abala pa si Mami Mels. Oh. Paso guys. Oh, di may pagtataniman na naman tayo. Ayan. Thank you so much, Mami Mels. Mami Mels Channel. Maraming salamat sa iyong papaso dyan. So, yan. That's all. Pasensya na talaga kayo. Wala talaga akong nabitbit kasi gahol na ako sa oras. Ang daming ano yun, no? Ang daming inatupag. Late na akong nakakauwi galing ng office tapos ano, pagod, busy, wala nang time para lumabas. Sa ano, sa short notice na yon ni Sis Chu na gusto niya kaming pumunta doon. Wala na talaga akong time na makabili ng dadalhin. So, yan, abangan nyo na lang. Abangan mo na lang, Sis Chu, palipad ko na lang. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat guys. Thank you so much for watching. Ayan. Sa mga bago pa lang pong nanonood sa aking channel, na hindi pa po nakaka-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para ma-notify po kayo in case na may bago po akong video na i-upload. And sa mga kaibigan ko na laging nandyan, nakasupport, laging nanonood sa aking mga videos, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much for supporting. Maraming maraming salamat. Sa Team Promote, sa kay Sis Nori Ogaño Official. Thank you so much, Sis Nori, sa pag-support mo sa akin palagi. Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong. Ayan. Sa aking mga ka-plant lover group, thank you so much.
Hindi ko na kayo isa-isahin. Next time na lang. Kay Mami Ganda, Mami Luz TV, maraming maraming salamat. Mami, kay sa Team Bakbakan, thank you so much din. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na rin po kaya isa-isahin. Next time na lang. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Weng BTE saying bye-bye for now. Keep safe everyone. God bless. Bye. See you on my next video. Love you so much. Bye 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 bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.